Kamusta mga kaponsi?
Pawis ang binuhos sa umaga pa lang.
Ponsi, what's up sa inyo? At ayan, nandito tayo ngayon sa tindahan. At syempre, bantay tayo dito ngayon. Ay, nako. Maulan mga kaponsi. Di ba nakarang vlog ko? Yun, sa mga napanood ng latest vlog ko, di ba maaraw yun? Ngayon mga kaponsi, maulan naman. Yan. Ewan ko, may bagyo yata eh. Yan, sa mga lugar na maulan dyan, ingat po tayo at lagi po tayo magdala ng payong sa mga nabiyahe. Bawal magkasakit. Ayan.
Ang galing! Ang galing!
Bubuksan natin ng ilaw, syempre. Oops! Teka, parang may nakita ko dito mga kaponsi. Ayan oh, nakita nyo ba mga kaponsi? Ano ba yan? Parang walang kadating-dating. Tingnan nyo naman mga kaponsi. Yan oh. Yan mga kaponsi, parang may naisip ako ha. Naisip nyo ba yung naisip ko mga kaponsi?
O ano?
No, Operation Dagdag Chichirya.
Ito, dag
<laughs> So yan mga kaponsi, dagdagan natin to. Yan, mukhang ang pangit kasi tingnan pagka ganito, di ba mga kaponsi? Parang kulang na kulang siya, eh, oh, di ba?
kulang.
So dagdagan natin mga kaponsi.
Tinan
Check natin kung may may dadagdag tayo dito. Tara. Oops! Meron pa mga kaponsi. Yan, yun oh. Yan, try natin dagdagan mga kaponsi kung gaganda naman kahit paano sa paningin, di ba? Siyempre, pag madami ka nakasabit dyan, the more na maingga, maingganyo mo yung mga customers mo, di ba? So tara, lagay na natin to. Yan ba maganda? Yan, dito ko na ilalagay mga kaponsi sa baba, tapos kukunin ko na lang. Yan. At ilalagay na natin dito mga kaponsi. Ayan. Dapat alternate na lang mga kaponsi, no? Para mas maganda, no? Sige, ayusin natin to. Check natin. So ito dapat dito. Yan. O, di ba mga kaponsi? Tingnan, nakita nyo ba? Ayan, no? O, di ba? So next naman tayo. Ito. Nga pala mga kaponsi, pangalan ng chichirya namin. Ayan. Tommy and Cheese Ring. Yeah! Sino mahilig dyan sa Tommy at Cheese Ring? Ayan. Comment down below naman mga kaponsi. Pag-usapan natin yan mga kaponsi. Share nyo ang experience nyo dito sa chichiryang to. Cheese Ring tsaka Tommy. Yan. Dalawa lang ang klase ng chichirya namin mga kaponsi kasi ito lang ang mabenta dito sa lugar namin mga kaponsi. Yan. Yan mga kaponsi, ilan na lang to? Lima na lang. Tara, tara, tara. Lagay na natin to. Yun. Tapos ito dito. Yun. Yun. Ayan.
Oh, meron pa. Mga dalawa na lang ito mga kaponsi. Kailangan maging presentable. So ito, siguro gitnain na lang natin. Tapos ito. Oh, dito siguro. Oh, di ba mga kaponsi, mas gumanda. Eh, meron pa palang isa. Siguro dito. Yan. Tapos ito dito. Iyon mga kaponsi, oh. O di ba kahit paano, naging presentable siya tingnan. Yan, oh. Tama ba mga kaponsi? Um- okay naman siya, di ba? Me- medyo naging attractive na siya kumpara kanina. Yun, oh. O, di ba? Yun, may nagawa na naman tayo dito sa tindahan namin. Yan, oh. O, di ba? O, okay na siya. So, yun mga kaponsi. Ay, may bibili, oh. Ano bibili mo? Ano yun? Wait lang mga kaponsi, ha. Prutos. Magkano? six pesos. Ano yan? five, ano eh, four pieces. Lima. Okay. So, yun mga kaponsi, okay na siya. Yan, naayos na natin. So, yan, kawain muna kayo dyan, kawain muna kayo dyan. Ayan, oh. Ay kayo sa vlog, yan. So, yun mga kaponsi, nat natapos natin at nagawa tayo ng kapaki-pakinabang dito sa tindahan. Kung nagustuhan nyo yung video mga kaponsi, don't forget to like, comment, and subscribe. Ayan, at kita-kits tayo sa next vlog. Sa mga bago lang po, ayan, subscribe po kayo at maging member ng family namin. Ayan, ng Sirfonztv. Yun, no? So, yan mga kaponsi, tumigil na yung ulan. Ayan, ingat po kayo sa pag-uwi nyo at kung nasan man kayo.
Tulog ko'y laging hating gabi.
Ayan.
Simot ang oras, hindi na ako nagtabi.
Peace, mga kaponsi! Subscribe!